Oh, bait-bait naman talaga ng batbat na yan. Inom-inom damot. Yeah. Yeah. <laughs> Galing-galing. Walang cheat day. Kawawa, walang cheat day, walang chimken. Ay, nagising lang kayo, ha? Oh, kamot na naman. Sabi nang huwag magkakamot eh. Yan, kaya hindi ko aalisin yan. Ay, hindi. Hindi ko aalisin yan. Aga-aga, iniinit mo ulo ko. Kamot, kamot. Aray ko. Nauntog si mama. Huwag mo ko siksikin. Ay, sa arte-arte. Tingnan mo si Choco. Arte-arte. Naku, paggising talaga kayo, naku, ang gulo-gulo nyo. Hindi ko tatanggalin yan. Alis ka dyan. Maglilinis ako. Alis. Inihian nyo na naman yung sapin ng upuan. Gusto nyo sa labas ko kayo patulugin, ha? Sasagot-sagot ka pa. Hala, bangon na. Inom ng gamot doon. Lapit kay ate. Meron pa. Baba. Andyan na si ate. Ang bait. Ang bait. Bait-bait naman painumin. Be good. Be good yan. Deserve a treat. Pengi treat. <laughs> Mamaya mag-treat. Meron pa? Pang ilan na yan? Dami mong gamot eh. Yan, kain pa ng manok. Kain pa ng manok. <laughs> Ng manok, bang bang. Wag nang kakain ng chicken ha. Wala nang kakain ng chicken. Damay-damay na kayo. Wala nang cheat day. Oh, ha? Wala nang cheat day.
Tim Tim, walang cheat day na ha. Wala na, ubot, ubot, wala na. Walang cheat day. Kawawa, walang cheat day, walang chimken. Chopaw, dog food yan, huwag niyong pagkaguluhan. Haba, dog food niyo yan, huwag niyong tumbahin. Mamaya ko na ayusin at pagod pa ako. Kayo nakapila dito. Dog food yan. Dumating na naman yung dog food nyo. Bilis maubos. Gusto mo pa? Gusto mo pang peras? Gusto mo pa?
Si Pungging, bigyan mo. Hindi nabigyan.
Ah. Kumakain sila ng peras. Sino pa may gusto? Ayaw niya eh. Ikaw, Bangbang, gusto mo pa? Hmm? Gusto mo pa, Bangbang? Mm. Okay na. Ayaw mo na, oh. Kay Clover na lang sa nanay mo. Si ayaw mo na eh. Nabusog ka na? Okay na yon. Sige na. Yummy, no? Gusto mo pa, Timtim? Grabe naman. Si mama na lang to. Konti na lang, oh. Tumba. Ano ba yan? Ang bilis. Ayaw mo talaga? Clover? Este, Pungging? Hmm? Ito, walang balat. Oh, dali na. Kahapon, busog ka. Oh, ayan tuloy inagaw ni Choco. <laughs>
Pungging,
Busog eh, kakakain lang ng lunch. Tatampo-tampo yan.
Kahapon.
Napagalitan. Umihi kasi dito eh. Ayaw tuloy ng treats. Mula ngayon, di na kayo magti-treats ng chimken. Peras na lang, prutas. Ha? Prutas na lang. Kasi oh, nagka-allergy si Haba. Kaya Haba, prutas na lang ang treats mo ha. Hmm? Oh. Okay na yan. Kainin mo yan. <laughs> Oh, di ba mahirap kumain pag may cone? Oh, kaya nga, wag nang kumain ng chimken. Di ba, Barbar? Gusto mo pa? Hmm? Gusto mo pa? Oh. Walang balat yan. Dali mo dun sa labas.
Gusto mo pa timtim? Hmm? Gusto mo pa? O, walang balat yan. Oh. Munang ilapag at ayan na naman si Choco. Mang-aagaw na naman. Ngumunguya pa nga eh. <laughs> Kayo talaga oh. Ayaw mo talaga? Berber? Ay, este, punggeng? Ba't ayaw mo? Nagtatampo ka pa rin? O, si Choco na lang. Tama na. Wala na. Wala nang laman, oh. Wala na. Ayaw mo talaga, Berber? Este, punggingging? Wala na. Ang saba, oh. Huwag nyo itumba yung nasa plastic, ha. Pagkain nyo yan. Oh, di ba? Happy? Nakaperas kayo ngayon, happy na. Yan ang treat nyo, ha, peras. Hindi na yung chimken. Wow! May ginagawa ako. Nag-unbox ako ng pagkain nila, Haba, oh. Haba. Isa ka pa. Hypoallergenic ba ito? Ganda yan. Hindi na yan pwedeng kumain ng hindi hypoallergenic. Ganda talaga pagka pa-delivery, oh. Ganda ng packaging. Wala kang makikitang leak. Oy, alis kayo dyan. Alis dyan na ba? May ginagawa ako. Ito naman, oh. Lahat nagpapasaway. Eh, si Siopaw, oh. Oh, Siopaw! <laughs> Ang hilig talaga niyang pumasok sa karton. Labas na dyan. May ginagawa ako eh. Nasali na natin. Bigat. 7 kilo yan, Bangbang. Huwag mong sayangin. Kaya huwag ka nang kakain ng chimkin ha. Puro dog food na lang. Mahal naman yung dog food mo, oh. 1575 yan, 7 kilo. Di ba? Bait-bait ate, bili-bili ka lagi ng pagkain mo eh. Tapos kain ka pa ng chimken. Kain pa ng chimken yan. Di na. Dala na yan. <laughs> Nadala ka na? Ha? Nadala na yan? Ha? Nadala na sa itchy? Sus! Ayan, ligpitin mo na yung kalat. Ligpitin mo na yung kalat, oh. Nadudumihan na yung inuman nyo ng tubig.
Mga meron. Meron yan eh. Tapos na siyang uminom ng gamot, guys. Kaya, ayan, medyo sleepy. Sarap gamot? <laughs> Ah, sarap gamot. Walang humpay. Walang humpay sa gastos. Dati guys, si Choco na-confine naman. Diyos mio, nagkaparbo naman. Pero ang kagandahan, siya ay gumaling. Diba? Ang kagandahan, kahit gumastos ang mama, basta gumaling. Yun ang importante, gumaling. Gumaling ang mga bebes. Clover, ba't ka naman umiiyak? So, ayan guys, gabi na. Kasi nagpainom lang tayo ng gamot at nagsalin nito. Gabi na oh, papakita ko sa inyo. Yan, gabi na. Gabi na, pero marami pa ring sampay na basahan kasi maya-maya ang laba. Kasi maya-maya, nagwiwiwi sa basahan. Kahit doon sila guys sa labas umiihi, pero kailangan may basahan. Parang diring-diri silang umapak sa semento. Hanggat di mo pinagagalitan, hindi magwiwiwi sa labas. Diba? Pungging? Oh, saan ka umiihi? Diyan lang sa may pintuan. Di man lang umurong-urong doon sa labas para babaldihin na lang ni mama. No? Naku, pungginggi. Huwag na magpasaway, alis na dyan at liligpitin ko na yan. Magliligpit na si mama, alis na. Punta ka na dun sa sala, dun na kayo. Dali, umalis na si Siopaw dyan, oh. Umalis na si Siopaw sa karton.
Pero yung passive income, kahit matanda ka na, patuloy ang pagpasok ng pera.
Oh.
Kahit wala ka na sa mundong ito, patuloy ang pasok sa pera.
Oh.
Kung may pamana kasi.
Be good yan, be good. Oh, gusto mo? Papaw, palagi ka na lang nandyan sa mesa. Gusto mo? Oh, kuha ka. <laughs> Kuha ka almond. Dali. Kain ka. Halo-halo ang laman ng mesa natin. May pagkain, may lotion, may gamot ng aso. Oh, saan ka pa? Wala na tayong lugaran. <laughs> Kuha na. Kain ka almond. Dali. Dali. Habang umiinom ng gamot si Hababa. Papainom ng gamot kay Baba. Ay, tapang-tapang mo pa. Nom. Galing.
Galing ah. Gusto ng almond niyan. <laughs> Pau-Pau, pengi pang isa. Pengi pang isa, Pau-Pau. Pau-Pau, pengi pang isa. Ha? Isa na lang. <laughs> Sana kasi ng gamot yung aso ko eh. Ito yung vaccine card na iwanan ko dyan.